Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Malugod kong kinukongratulate ang bawat estudyanteng magsisipagtapos ngayong araw na ito dahil ito ay bunga ng inyong pagsisikap, sakripisyo at pag-asa. Bilang dating guro, alam ko kung gaano kahirap ang tumawid mula kinder hanggang senior high school. Kaya naman, ang araw na ito ay hindi lamang selebrasyon, kundi isang tagumpay na dapat ninyong ipagmalaki. Buong puso ko rin pinasasalamatan ang mga magulang at guro sa inyong di matatawarang sakripisyo at dedikasyon para mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang inyong mga anak. Sa mga minamahal kong graduates, dalhin ninyo ang bawat aral at karanasan na nakuha nyo sa paaralan para sa inyong mga minimithing magagandang pangarap at tagumpay sa buhay. Bilang inyong punong lungsod, kasama niyo ako at lagi narito para sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagmamahal, tiwala at suporta sa akin. Mahal na mahal ko kayong lahat. Muli, congratulations at mabuhay ang kabataang Las Piñero.